Alam ng Diyos kung ano ang mas nakakabuti kaysa sa atin. Ang sabi nga sa Kawikaan chapter sixteen verse nine, we make our own plans but the Lord decides where we will go. Gumawa man tayo ng mga plano, ang Diyos pa rin ang nasusunod sa mga detalye ng mga planong yon. Bilisan mo, umakyat ka, manaog, left turn, right turn ka. Ang Diyos ang nasusunod. At kung iba ang kagustuhan natin pero Diyos pa rin ang nasunod, magpasalamat tayo because God knows best. Always, hindi naman kasi lahat ng gusto natin, yun ang mabuti eh. Akala lang natin, yun kung minsan. Kaya kahit siya ang masunod at hindi tayo at iba ang resulta sa inaasahan natin, salamat pa rin. Akala nyo magkakaasawa na kayo last year, hindi pa rin natuloy. Salamat. Akala nyo kasi mapapakasal na kayo, yun pala, mapapasakal kayo. So, iniligtas kayo ng Diyos. Salamat! Akala nyo mapopromote na kayo pero hindi nangyari. Kasi kung na-promote kayo, lalo lang lalabas ang inyong mga kakulangan. Baka natanggal pa kayo tuloy. Salamat! Kung nananalangin tayo at sumagot ang Diyos ng no, salamat pa rin. Alangan naman na kung manalangin tayo, uubligahin natin ang Diyos na laging yes. Pag ang Diyos sumagot sa atin ng no, blessing yon. Everything that comes from God is a blessing. Kahit no ang sagot. Nagpray tayo, ang sabi ng Lord, later. Thank God pa rin kahit tayo inip na inip. God's timing is perfect. Dapat tayong maniwala. At kung tayo ay naniniwala sa Diyos at patuloy na nagdarasal sa Kanya, wala tayong dapat reklamo sa buhay. Ang sabi sa Matthew chapter seven verse seven, ask and you will receive. Search and you will find. Knock and the door will open for you. It all starts with people. It does not start with heaven because heaven has already started when we were created and basic laws of the universe were given. Reverse that instruction. What you receive is what you ask for. What you find is what you search for. What opens to you is what you knock at. It all starts and ends with you. Sabi ng Panginoon, seek and you will find. Therefore, what you find is what you've been seeking. Sabi mo, aba, hindi ko naman hinahanap na magkaroon ako ng problema ah. Pero yan ang natagpuan mo. Therefore, yan ang hinahanap mo. E ba't ito po ang natagpuan ko? E di yan ang hinahanap mo. Hindi ko naman po hinanap. Hinanap mo, hindi mo lang alam. Ikaw pala ang naghahanap ng mga problema mo. Para kang magnet na nagtatawag ng problema, kaya pala paulit-ulit. Kita nyo yung mga gumagawa ng hindi maganda, dalawang minuto pa lang sa Cabanatuan, nakakunik na sila sa mga hindi rin gumagawa ng maganda. Tatawagin niya kasi yung mga kapwa niya eh. Kaya yung mahilig sa ganitong bagay, laging nakakakita kaagad ng mga kakampi. Every moment they make attracts what they would like to attract.
You get what you get by your thoughts, your belief, your prayers, your actions, and even where you put yourself. Stop feeling, thinking, and behaving like a victim. You are not a victim. What you do causes what's happening in your life.